Bukas na lang. So ayun, naglinis po sila. Ayan, oh. Pati yan, ito, winashing nila to. Oh, may mga tubig pa. Ayan, oh. Ayan, oh, winashing nila yan. Malinis na yung mga tubo, malinis na rin. Naka-ready na naman sa susunod na. <laughs> Dami. <laughs> Tatlong ano na po kami, panga. Oh! Mga darag ito yung mga aalagaan natin. Ayan mga ka-farmers, ang magandang buhay. Hapon na. <laughs> Galing kami palengke. Ayan oh. Ah, paronda muna tayo. Ayan, silip sa ating mga kalapati. Tapos, nagpakain late na. Pero pinakain naman natin ni Rambo kaninang umaga. Okay lang naman yan. Kaya lang meron po tayong isang young bird na lumipad agad. Tapos ayan, no, tinitingnan ko yung kangkong. Tingnan nyo mga ka-farmer, ang bilis ano. Nakain po kaagad ng mga isda. Pati yung nasa ibabaw, naabot nila yun, may hito oh. Ayun oh. Oh, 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 kumakain. Oh, maliit mga ka-farmer. Naano nila eh, napapababa nila. Naabot nila yung mga dahon-dahon. Actually kulang pa po yan. At yun doon sa taas, lumevel up na din. Parehas na sila, magka-level na sila ng tubig ano, nasa loob na pan sa kabila, maliit. So ayun, napakagandang tingnan mga ka-farmer na may tubig na uli. <laughs> Pero okay din na tumubo muna ng konti yung halaman tapos na-cover uli, no. At least may taguan yung mga maliliit, may nakakain ng mga dahon-dahon. Tapos yung ating mga gansa, nasaan ang isa? Apat lang ito ah. Nasaan kaya yung ano? Palagay ko may naglilimlim din. Yung isa na andito. Nasaan kaya yung isa? Anim sila eh. Hinahanap ko yung isa, sabi ko baka nangingitlog din sa kung saan saan dyan, sa gilid-gilid. Dito ang suspecha ko eh. Baka mamaya kako na anuhan ng tubig. Sana hindi naman. Kasi yung kinain ni Chuchay dito daw banda, sabi ni Rambo. Sana hindi naman ano, lilimlim ano. Nga natin. Mga manok di ko pa po napapakain. Ayan, mamayang hapon. Ay, mamayang hapon. Pag baba ko dun, magpapatubig tayo ng kaunti. Kahit mga 3 oras man lang. Eh, makaano man lang, maka dagdag pa. Tapos ayan, galing kami ng Orani mga ka-farmer. Ayan, mga hindi pa po nakakapanood. Unahin ko na yung Orani and then itong upload tapos Balanga. So Orani muna tayo. Ah, grabe ang mahal na po ng mga sugpo. <laughs> Napakamahal na ng sugpo mga ka-farmer. Saan kaya dito nangitlog yung ano? Sana hindi naman.
Ilan ba sila? Kulang eh. Kulang. Ah, ayaw pa naman nila dito. Dito sana. Oh. Wala, wala nang itlog dito. Paano kaya ito? Kung ayaw nilang mangitlog dito, aabot yung darag dito. Maglalagay tayo ng ibang mga pugad dyan. Pwede din silang mangitlog. Gagawan din natin na ano to, para hindi naman nasayang. Itlogan. Ano, may dapuan din, tapos may mga pugad. Maglalagay tayo na ilang pugad. Kasi pagka naano ko na, pero parang maganda pa rin kasi talaga yung incubator, ano? Mas hindi laspag yung inahi, ay yung mga hens mo. At the same time, mabilis yung pagpaparami ng itlog kasi hindi naglilimlim. Parang kalapati din. Once na kinuha mo yung itlog nila, tinapon mo, after a few weeks, may itlog na naman. Unlike doon sa may nililimliman, nagsusubo. Ito yung young bird natin na ano, may kulugos yan eh. May kulugo. Yan oh. Gusto niyang pumasok sa nanay niya. Oh, so yun po. Oh, atin ba ito? Ba? Oo, Celso Cup. Saan ba? Tingnan ko nga. Ano ata ni kay Rambo ata ito. Oh, talon ka. Talon, dali. Matalino ka eh. Bilis. Oh. Pasok. Ang namawala yung isa. Hopefully makabalik. Ganyan naman yung isa eh. Pabalik din. So, ayun po pala. Mas maganda. Dami pa namin project dito. Kulungan dito. Yung sa bibi gusto ko ding ayusin. Di bale, no? At least meron po tayong content. Tapos yun nga yung kainan pa. Baka unahin na muna namin yung kainan. Maglalagay ako dito ng dalawa na gagawa naman ng kulungan. Simple lang, mabubungan lang yan. Okay na. Feeds tayo. Tapos mga alok na naman na baboy. Aanuhin muna natin yung kay Kafarmer Anthony. Tapos meron tayong mga babaguhin din sa ano, sa diskarte natin sa ngayong New Year. Medyo marami po ang order, marami pang umaabol. So <laughs> hindi ko alam kung kakayanin uli namin yung 80. Medyo madugo yung 80.
Pero last year, yun nga, maraming sablay. Dahil marami tayong nakuha hindi talaga magandang baboy eh. Pero ngayon, dahil ina-advise ko po, wag na kayong umorder na malaki. Doon na lang tayo sa 30, 35. No, mga ka-farmer, 30, 35. Oh, kasi ay sigurado tayo kay ka-farmer Anthony. Pag nag 40 tayo, tatawag ako, maghahanap kami ng crossbreed. Kasi kalimitan pag 40 kilos po, medyo alanganin na tayo. O, kailangan na namin ilipat pala itong mga malalaking manok. Oh. Lipat na namin yan ni Rambo. Kailangan mailipat. Kaya magpatulong ha. Ilipat yan. Kainin ko muna yung mga sisiw. Ang ingay na oh. Kasi ito, ililipat na rin doon. Kailangan mabakante yon para mailipat na rin po ito para lumaki na. Tapos pala mga farmer, ayan, naglinis sila ngayon. <laughs> Kasi kahapon sobrang pagod nila. Kuya, iwanan na muna namin. Yung dito lang naman yung kalat lang. Pero yung loob, syempre, yung mga ano, nalinis naman. Yung dito. Sabi ko, sige, ano na kayo, pahinga na tayo, bukas na lang. So ayun, naglinis po sila. Ayan, oh. Pati yan, ito, winashing nila to. Oh, may mga tubig pa, ayan oh. Ayan oh, winashing nila yan. Malinis na yung mga tubo, malinis na rin. Naka-ready na naman sa susunod na bakbakan. Oh. At least. <laughs> Ito, pag nagkainan kami, kailangan namin ng isang washroom sa labas para may yung CR, sigurado yan. Tapos ito, baka i-convert namin ito into a ano, hugasan. Baka dito tayo maghuhugas. O pinakamaganda, ano na lang, maghahanap ka, mag-iisip kami ng paraan na ma-minimize po yung hugas-hugas, ano. Hindi naman pwedeng disposable, pangit naman pag disposable gagamitin. Tingnan natin. Linis na. Dahil pang rekado natira. At least ready na naman. Kanina may isang order. Silipin natin yung mga manok. Sana may ano, naipon na yung itlog kahapon eh. Christmas Day pala. <laughs> Sarado lahat. <laughs> Na timing pang Monday. Yun pa naman ang nagpapa-incubator ng mga itlog. So, ayun. Oh, nawawalan tayo ng gansa. Parang naglilimlim lang kung saan.
Yung malaki pa naman, no? Wala dito eh. Ayun. Ayun. Ayun, andun. Mamaya ako nangitlog kung saan. Naglilimlim siya. Sana, no? Para may itlog pa tayo. Ayun pala yung gansang isa. Kalat na naman yung itlog, ano? Ha? Hindi nga, ang problema, lilimliman, tapos guguluhin. Ayan oh, nakaayos na to. Inayos ko na na isang araw to eh. Oo. Tapos nagulo na naman. O, ikaw, pila ikaw, gusto mong katayin? Ah. Oh, dami nangingitlog na manok ngayon. Oh. Kakukuha ko lang kahapon ah. Marami tayong itlog na manok. Tapos yung iba nangingitlog doon. Eto, inilagay ko na dito eh. Ilipat na naman nila. May manok oh. Yun, halo. Dito na lang. Kunin natin mamaya yan. Dito. Ang problema nila eh. Halo ito, bibi pabo ito. Itong may batik. Ito, bibi. Ito, pabo. Ayan oh, pabo, bibi. Kita nyo? Iba yung ano, iba yung texture. Pag hinawakan niyo po, magaspang yung sa pabo, makinis yung sa bibi. Ay, nag-aaway na. Ay, nakapasok! Nakapasok yung dinosaur! Kaya pala, napaaway. Buwisit ka. Ikaw, mapasok yung dinosaur. Tapos ayan, maglilipat na kami ng manok. Kailangan ilipat. Paano kaya namin ililipat yun? Isasako namin? Pwede rin naman, di naman masasaktan yun. No animals are harmed. <laughs> Sasako. Kaya bitbitin mo yung mga paa, maramihan. Ganon. Pwede naman. Malalaki na. Lalaki na yan. Mas maganda makakain na sila ng insekto dito. Tapos pipiliin na lang natin yung mga darag. Lilipat natin doon. Tapos yung mga kakatayin, eh, kakatayin natin. Yeah. Oh. Lilipat na po kami ng manok. Ayan. Oh. Ay, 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 ay.
Tapos ito, yan naman. O baka hindi muna ito. Yung malalaki lang. Ito, mga malalaki na talaga. Ayan oh, ito oh. Ayan oh, darag to na lalaki. Oh. Ako muna ang mga ano. Ako maglilipat, pero hulihin ni Rambo. <laughs> Ayan yung mga gusto ng tuta. Ayan na. Pag umorder kayo ng lechon, may tuta kayong libre. Kahit ilan. 15 po yan. Kung kaya nyo yung 15, kuhanin nyo na yung 15. <laughs> Napunta na dito oh. Ayaw na nila dito. Pumupunta dyan. Mga pachoy-choy, tara na. Dito kayo. Ala. Bihira yan. Kagat pa kayo ng ahas dyan kung may ahas. Wala naman siguro. May itlog pala dito, hindi ko nakukuha. Ilan na kaya? Wala. Wala. Grabe ang ilap ng darag. Ang darag pala, ang pinanggalingan talaga niyan is wild chicken, mga farmer. Yun nga. Sila po talaga yung ano, jungle fowl na tinatawag. Naparami, kaya ganyan kailap. Wala tayong pakain ah. Eh, meron naman ako Integra 3000. Ito na lang pala. Ultra Pack. Oh. Kalimutan ko nang bumili ng maliliit. 250. Integra 2500 pala. Ang lalaki na eh. Ano, oh. Manok na. Yung mga ganyan kalalaki, wala nang problema ang pakawalan yan. Ang laki na din yung bibe. Oh. <laughs> Dami. <laughs> Tatlong ano na po kami. Pangatlong hakot na yon. Dami nating manok. Tapos, yung dito, lipat na rin. Para mas makaluwag na sila. Malalaki na din naman yan eh. Diba?
Para tuyo-tuyo na din naman. Ang ganda doon, yung ipot nila mahalo sa lupa. Wala pang aksayang pakain, hindi nalalaglag. Yung mga nakawala, oh. Dami pa, ah. Kukuha pa kami dito ng ilang piraso. Ba? Isang hakot pa to. Ayun, isa, dalawa. Mga hulihin natin, tatlo. Ay, bibi, pure black to ah. Very good ah. Paano nagkaroon tayo ng black agad? Ang galing ah. Oh? Pasukin natin dito. Ayan na, oh, ang dami. Kain kayo ng saging, oy. Kumain kayo ng saging, insekto. Ayan. Kainin rin natin. Gutom ang mga yan, gutom. Ayan, ano na lang yan. Konting ilang linggo na lang, pwede na tayo magtinola dyan. Mga 2 months. Pwede na pong kumuha dyan. Bigla pong lalaki din yan dahil siyempre mas maluwag yung inaanohan nila. Tsaka hindi talaga lakihin ang mga native. Ito, mga crossbreed na itong mga Baltic na yan. Mga bulik na yan. Yan, mga candidate po yan sa pangkatay. Yan, mas malalaki. Mas malalaki ang lahi. Yan, oh. Mga darag, ayun. May mga gold sa... Ito lalaki, oh. Kitang-kita niya naman. Magiging ganun na ang itsura ng pagkalaki. Ayun, lalaki din. Babae, ilan lang, oh. Ayan. Ha? Yung kabila, yung malalaki lang, bo. Kasi medyo alanganin pa. Baka mabugbog din dito. Mahirap na. Baka mabugbog din lang. At least nailipat na natin. Actually last week pang ano kaya lang busy. Medyo busy tayo. Tapos lipat na yung mga sisiw.
Pupost ko na lang sa Paraking Arayat kung wala pong kukuha ng tuta. Mabilis lang naman i-dispose yun. May group kasi dito sa Arayat, yung Para sa Arayat. Ana, Para sa Arayat page. Pwede ka mag-post doon ng anything about ano, di ba? Kung kunyari, last time nag-post ako doon na tuta, ganyan ganyan for adoption. Sana wag na, hindi po pangkatay, pangalaga, di ba? <laughs> Alam niyo naman dito sa Pilipinas. Sana yung ano lang talaga, yung maalagaan ng maayos. So, ayun, kasi hindi na natin kaya. Dami na po nating aso. Sobrang dami na. Dito may dalawa, Negneg tsaka si Abby. Malamang magki-keep ng isa si Rambo para kay Queen. Gusto din ng aso na eh. Yung kabady-body niya nga naman. Oh, ayun da. Last time kasi nakakain daw ng palaka, namatay. Nalason. Pinaglaruan yung palaka, nalason. Eh, napakarami oh. <laughs> Ang dami. Hiwalay na lang natin yan pag lumaki-laki na. Oo. Kala mo itik. Oh, kik, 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 kik. Pero may mamamatayan dito. Mortality, hindi natin maiwasan yan. May mga mababawas pa yan. Mga mahina, oh, yung mga nahuli. Kamali ako. Kaya gusto ko sana, ang gagawin ay dapat talaga bawat batch, isang brooder. Yung ginawa ko, pinaghalo ko dahil nagpang-abot nga. Hinati ko pa. Anong nangyari? Ayun, may mga mortality tayo. Natatalo kasi, nabubugbog po. Bugbog yung iba. Pero hindi naman ganun karami, pero nalagasan pa rin. Okay lang. Lesson learned. So, ibig sabihin talaga, kailangan kong magpagawa ng brooder na at least kung 1 week, ano, yung ikot nila, no? 4 weeks. Apat. Apat po. 1 week each. So at least bago umikot, yung isa naka isang buwan na, pwede nang, actually dapat nga inililipat pa yan sa isa pang pen na medyo mas maluwag. 1 month, ano. Tingnan na lang natin. Ito pa isa, oh. Ibang, hindi ko pa muna pinalipat. Kasi supposed to be, mga ganito kalalaki, may sarili din silang kulungan pa. Hindi mo po pwedeng basta-basta ihalo sa malalaki yan. Kung gusto mo talagang, ano, no, parang step by step. Ayan, at least kapaglipat na tayo ng mga manok. Tagal ko nang pinaplano. Ayan, mga ka-farmer, oh, please. Bagay, mabilis lang pala i-dispose ito sa Paraking Arayat. Kailangan lang mapicturan.
Linis time na. Yan. Bukas may lechon din. Kaya maganda sana yung brooder. Inaando na din po sa may malapit sa mga manok. Sa ilalim, may kumakain ng mga nahuhulog. Para wala pong aksaya. Nangingi ako kay G-Boy. Sabi ko, tol, may nakita akong kalendaryo. Malaki. Yung old school calendar ba? Yung malaki talaga yung mga number. Sabi ko, tol, pagka kako meron nagbigay sa'yo, syempre, feeds ano siya, no? Feed supplier. <laughs> Feed sa, ano ba to? Poultry supply. Eh, marami po talaga na mga nagbibigay, no? Sabi ko, tol, parbor ako ng isa. Kasi kako maganda yung malaking yan. Kasi at least may pwede mong sulatan. Let's say yung lalo na especially sa mga scheduling ng sa manok, ano? Oh, may mapipisa sa ganitong araw. May date ka na. So, ganun. Pwede din naman gawin sa kalapate yon. Lalagay natin doon sa stock room. So, may lagi kang may note. Nakikita mo palagi. May date pa. Kasama na yung date. Na hindi ka maliligaw. Paggising mo ng umaga, mapapakain ka, uy, ano na pala. May reminder ka palagi. Ano na? Dami nating chicken, mga farmer. Oh. Oh. Mga darag ito, yung mga aalagaan natin. Kailangan natin mapalaki yan, eh. Mga darag yan, oh. Oh. Ito lalaki yan. Ay, lalaki. Kitang-kita nyo na po lalaki. Bukod sa palong niya, iba ang kulay niya. Itim na may mga pula-pula. Yan yung mga puro. Ayun din, oh. Puro. Ang galing, ah. Ayan, kain sila ng mga ano dyan. Mga insekto dyan. Pati mga ud-ud. Ayan. Yung mga paborito nila. Nakakalimutan ko. Kukuhanin ko pala yung mga itlogans. Ilan ba to? Bagong bago. Sarap nito ilaga, ah. <laughs> Ang sarap ilaga. Sabit natin sa damit. Oy. Ay ko. Ah, ano ka? Alam ko wala ka eh. Props mo lang yan eh. Oh, wala. Tatlo. Ay, pwede na. Pwede na. Wala ba dito? Dami oh.
Ayan, patubig tayo. Isa sa mga rason kung bakit gusto ko magpatubig na mataas, para yung lupa umangat po doon, yung tubig, malay nyo makaabot po doon sa mga nyug natin, mga papaya. So, okay na yun, maabot na ng ugat, ano? Kahit di na tayo magdilig. Malaki pa po ang itataas. Mga 24, hindi lang, mga 20 inches na lang. <laughs> Less than 2 feet na. Oh, okay na rin yan. Bukas, subukan ko ba? Ay, wala pala ako. Wala, wala, wala tayo. Ayan. So, ano na tayo? Thursday na ang susunod natin patubig. Pero ito mamaya, alas 5, mga alas 7 ko na papatayin. 2 hours. Kahit pa paano. Eh, sigurado bumaba yung tubig. Para mahabol naman natin yung ibinaba niya. Tapos, yun nga lang, may problema tayo. Lost thread na yata yung dito. Eto, oh. Pinagtatali na lang nila nung nagpatubig kami doon. Ayan, oh. Kailangan ayusin. Oh, ayan naman. Ano, kailangan maayos. Papayam, araw-araw dinidilig. Meron siyang goal. Mapagreen yung damo. <laughs> Kasi yung ditong part talagang sobra pong init. Pero ayun, oh. Okay na yung talisay natin. Ganda na. Tingnan natin kung gaganda pa itong kangkong. Di naman po yan patay. Malay nyo, nalagyan ng bagong tubig, eh, gumanda ng kaunti. Tapos yung mga ulang, hindi na natin uli makikita. Dahil siyempre malalim na. Oh. Ano yung kinakain mo? Ha? Ube. Ay, kumakain ng ube. Yan, nagbigay po si Tatay Roming ng ube. Ang sarap. Sila daw ata naghalo. Oh, wala na yung mga kalapati ni Papa. Hindi na lumilipad.
Ha?
Hindi na po lumilipad. So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. Bukas, di ko alam kung makapag-vlog kami. May nag-imbita kasi sa amin, sina Ate Ning, Kuya Dan. Inimbita kami sa buffet. <laughs> Ate, thank you so much. Kuya, thank you. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo, especially kay Bebe. So ayan, inimbita po kami. Sabi ko nga, Papa Yam, bawal pala Crocs doon. Patay tayo kako.
<laughs> Magsasapatos na lang tayo. <laughs> So, ayun. Tapos, saan ba? Sofitel yata. So, ayan, buffet daw po. Sabi ko, Papa, wag tayong kumain ng kanin, ha. Ano tayo, titirahin natin yung mga high costing doon na pagkain para naman masulit. Medyo may kamahalan pa naman. So, ayun. Ah, papahatid kami kay Mario. <laughs> Kasya naman siguro kami. So, ayan po mga ka-farmer, tapos na tayo. Maraming salamat at magandang buhay.